Tumutubo na naman itong aking mga puti-puting buhok dito at naglalagas nga itong aking mga buhok. Kaya gagawa na naman ako dito ng solusyon. Gamit lang itong mga organic at natural na sangkap mga mare ay gagawa nga tayo ng remedyo dito sa ating mga puting buhok at mga naglalagas na buhok. Kinakailangan lang natin dito ng isang buong bawang at isang buong sibuyas mga mare plus coffee. Itong aking mga sangkap na gagamitin dito ay subok na nga ng iba ito at para nga masubukan din natin kung iepekto sa atin ay susubukan ko rin ito. Hiniwa-hiwa ko lang yan dyan yung sibuyas mga mare pagkatapos itong buong bawang. Pitpitin lang natin yung isang buong bawang dyan mga mare para nga mas mabilis lumabas yung katas niya. Kapag naihanda mo na yung sibuyas at bawang dyan mga mare ay ilalagay na natin yan sa ating papakuluang kaldero. Pagkatapos ay mag-a-add lang tayo nitong dalawang kutsarang coffee powder. Lalagyan lang natin yan dyan ng konting tubig lang mga mare, yung sakto lang dyan sa dami ng ating ginawa. Pakuluan lang natin yan ng saktong limang minuto lang mga mare. Pagkatapos ng saktong limang minuto na pagpapakulo dyan mga mare ay atin lang yang papalamigin. Pagkatapos naman ay maghanda lang tayo ng kahit anong empty bottle na meron kayo dyan sa inyong bahay mga mare at isasalin lang natin itong ating pinalamig. Kahit anong empty bottle na meron kayong available sa inyong mga mare ay pwede na yan basta malinis. Hindi na kailangan nating bumili ng bago dyan mga mare dahil ang purpose nga natin dito ay kung paano makatipid. Itong coffee at itong onion mga mare ay napaka the best ito pagdating dito sa ating mga naglalagas na buhok. Nakakatulong din ito para maalis nga itong mga dandruff or balakubak. Pinapatibay din ito ang ating mga buhok para mapigilan nga ang paglalagas nito. Dagdagan pa nitong ating garlic o bawang mga mare na isa rin na the best pagdating dito sa pagpapatubo ng ating mga buhok. Para naman sa paglalagay natin ito mga mare, gamitin nga natin ito bago tayo maligo. I-spray nga lang natin yan dyan sa ating mga anit mga mare at siguraduhin natin lahat ng parte ng anit natin ay malalagyan. Itong ating mga organic na ginagamit dito mga mare ay safe naman ito pagdating dito sa ating mga balat. Kapag nalagyan na natin lahat ng parte ng ating anit dyan sa ating ulo mga mare ay pwede na nating ibabad yan ng hanggang thirty minutes to forty minutes. Nakakatulong din itong ating mga sangkap na ginamit dito mga mare para mapatibay ng husto itong ating mga buhok. Kung kayo dyan ay may ganito ring problema sa inyong mga buhok mga mare ay gawin nyo na ito at subukan nyo na dahil wala namang mawawala kung gawin natin itong mga ganitong paraan. Napakabilis lang naman kasi nitong gawin mga mare at hindi nga kayo mapapagod sa paggawa nito. Itong mga sangkap din na ating ginamit dito ay hindi rin nga tayo mahihirapang hanapin ito dahil araw-araw ay nakikita yan natin diyan sa ating mga kusina. Kaya naman kung isa ka nga sa kagaya ko na naglalagas ang mga buhok mga mare at may mga balakubak din ay gawin nyo na ito, baka makatulong din sa inyo.